Sa mga fans na sumusuporta sa amin, sobrang thank you kasi andyan pa rin kayo hanggang dulo at ito lang yung sasabihin ko, hindi pa tapos yung lahat. Sobrang saya din kasi ano eh, nakahabol yung ibang region sa atin eh. Kumbaga hindi magiging boring yung mga tournaments kasi palagi na lang Pinas, Pinas, ganun. Kaya mas na-motivate kami na magpalakas pa lalo para in the next tournaments, mananalo ulit kami. Kaya huwag kayo panghinaan ng loob, guys, kasi ako, di ako pinanghinaan ng loob eh. Yung parang mas lalong nag-activate yung apoy sa puso ko na magpatuloy kasi once in a lifetime experience dito sa Riyadh, sobrang solid talaga, kaya gustong gusto kong maulit tong chance na to, kaya mas gagalingan ko pa lalo sa susunod na tournaments.